Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod General Orion.
Lady Orion.
Yan mga kap, bali ang gagawin natin ngayon eh tuwing umaga ay nag-workout kami ni Lady. Ah, samahan nyo kami, tara. Bali mga kap, ang ginagawa namin training ni Lady eh simula dun sa baba, ah, nagja-jogging kami or nagwo-walk kami hanggang dun sa taas. Bali mga kap, magsisimula kami dun, pataas dito sa hagdan, hanggang dun. Pero bago kami magsimula mga kap, magpapakain muna tayo ng manok. Kurok, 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 kurok. So magpapakain tayo muna ng mga manok mga kap dahil oh mga manok, makinig kayo. Wala yung mga nag-aalaga sa inyo ngayon, absent. Kaya ako muna magpapakain. Okay ba? Kurok, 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 kurok. Tara. So kuha muna si Lady ng patuka. Ayan sila oh. Ayan mga kap, ang ating mga alaga. Bali mga absent kasi ngayon mga kap yung mga nagpapakain sa kanila. So bago tayo mag-start mag-training, pakain muna tayo. Bali hanggang dun sa taas mga kap ang aming akyatin. Ah, gagawin namin siya ng thirty times. Pagkatapos nyon, ah, magbubuhat na kami ng weights doon sa aming terrace. Yan. Ah, mga kap, puntahan na rin natin ang ating mga alagang kalapate. Pag dito mga kap, at dalawa lang naman kami, ah, ganito yung forma ko, nakahubad lang kami. Ako pala, sorry. Tapos, nakayapak. Yan, ah, tuwing umaga yon, nagtitraining kami ni Lady. Ang ginagawa namin, umakyat kami thirteen, thirty times. Minsan walking, minsan jogging, alternate siya. Tapos, weight na. Magbubuhat na kami ng mga weights. Pasyalan natin ang ating alagang kalapati. So matagal-tagal din akong hindi nakapasyal sa kanila. Silipin natin.
Yan pala mga kap, ang aking mga, ang kulungan ng kalapati. Yan. So pasok tayo doon sa loob. So yun, nakapaa ako. Hindi pa nalilinis. Silipin natin ang ating mga alaga. And then silipin natin yung mga breeder sa loob. Ito yung Homer. Yan o. Ito yung mga luma kong kalapati mga kap. Yan. Check natin yung mga breeder. Yun, may itlog na kaya siya. So yun mga kap, may itlog, dalawa. Itong kabila, check natin yung white. Ayan, may itlog siya. Ayan mga kap. So yan mga kap, naglagay muna ng patuka si Lady. Pagdating na lang ng tao natin yung maglilinis mamaya. So ginawa natin, pinapakainin lang muna natin sila. Yan sila, nagtumpukan sila doon mga kap. Siguro mga nasa seventy na to, eighty pieces na. So yan mga kap, bali naninibago ngayon sila sa akin dahil mas matagal akong hindi nagpakain dito. Kaya nahiya pa silang lumapit dito sa akin or sa kanilang patukaan. Kaya lahat sila nandun sa kabila. Marami pa dun sa loob at saka dun sa taas.
Ito mga kap, German Beauty ang tawag sa kanya. Yan sa kanya itsura. Yung ganun type na ilong, German Beauty. So nahiyapan lumapit yung iba mga kap. Sa tingin ko iwanan na natin sila dito para mas lalo silang makapag-enjoy sa kanilang pagkain. Ah, time check mga kap, six forty na. Yun, iwanan natin yung ating mga kalapate para makakain sila. Tapos mag-start na rin kami mag-workout. Mamaya pagdating ng tao natin, sila na yung maglilinis nung sa kalapate at magpapalit ng tubig. So dito yung dati sa manukan natin mga kap. So bakit ako nakapaa mga kap? Ah, uh, ano yung tinatawag na grounding. Yan. So may science na tinatawag ng grounding. Na kung saan mga kap, ah, simula nung pinanganak tayo, eh, lagi na tayong may sapin sa paa or nawala na yung connection natin dun sa earth. Ah, lagi ka may sapin, lagi ka nakatsinelas. Yon. So may science ng grounding. Yan na yung mga manok natin mga kap. Dito namin magsisimula ni Lady. Bali sa mga kambing natin, eh, nakabukas lang naman yung mga kulungan, lalabas lang yung pag-umaga. So yun mga kap, sinabayan pa ako ng manok. Bali, ngayon kami muna nagpakain sa aming mga alaga at mag-start na, magsisimula na kaming mag-workout. Yan. Ah, magka-cardio kami or aerobics exercise. Bali, ah, pakihintay na lang po yung magla-live kami. Ah, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Nataos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw na naayon sa Kanyang mga kagustuhan at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.